So yun mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft T V. So ngayong araw na to, nakikita nyo si Maru. Ayan. So sigurado marami sa inyo nag-iisip, bukas na yung sakayan para sa last lap natin ng Santa Ana. So masamang ano mga ka-birdie, masamang balita. So cancel yung sakayan natin dahil nga sa bagyo na paparating. Yan mga ka-birdie. So tatahakin niya yung Metro Manila papuntang Cagayan. So sigurado mga ka-birdie, sa araw ng Sabado hanggang Linggo, weekends mga ka-birdie, siguradong uulan dito sa atin. Kaya yung kalapati natin na to is hindi natin pwedeng isakay. Uh, nag-cancel na rin talaga yung club mga ka-birdie. So iniisip ko kanina pang umaga kung meron ba talaga sakayan bukas. So yun, inintay ng namin din ng matindi-tindi. So nagdesisyon na din yung club natin mga ka-birdie na hindi na ituloy yung last lap ng Santa Ana. So para safety na din sa mga kalapatids natin, sa ano, mga nagmamaneho ng truck at saka sa mga pahinante nila, sa mga tauhan ng club mga ka-birdie. At siyempre, lalong-lalo na sa mga ibon natin. So mas maigi naman yung ganon mga ka-birdie kesa naman yung i, ano natin, tapang nitong si Maru mga ka-birdie. Yan, kesa naman sa, yan, i-risk natin yung ano, kaligtasan nila at saka yung mga ibon natin. Mas maganda yung uh, ginawa ng club. Alam ko yung ibang club dahil malapit pa lang naman is tuloy pa rin yung kanilang mga training, mga kanilang mga ano, mga malalapit na first lap. Kaya so good luck sa mga ka-birdie natin yan, sa mga kalapatids natin. So yan, pinaka-update natin yan, pa-plus ko sa screen para makita nyo din yung info ng club natin mga ka-birdie. So yan, yan yung pinaka-ano natin. Ngayon kung tinatanong yung kondisyon na ba to si Maru, ang masasabi ko lang mga ka-birdie, kondisyon na one hundred ten percent mga ka-birdie. Kumbaga siguradong sigurado kahit ngayon isakay na natin to, pwede to eh. Basta wag lang yung masama yung panahon. So sa pakpak, okay, kumpleto. Sa balahibo, hindi naman naglulugon. Then goods naman yung pangangatawan. Sabi ko nga mga ka-birdie, nasa one hundred ten percent ako na kondisyon na si Maru sa mga nagtatanong, sa mga ka-birdie natin dyan. So huwag kayong mag-alala, gagawin natin yung best para kay Maru, para umuwi siya o mapauwi natin siya sa Santa Ana. Siyempre, haruan din natin ng konting dasal para mapauwi natin yung kalapati natin. Ngayon, sa mga nagtatanong, mga ka-birdie, ng mga kasama niya dito, so inilipat ko sila kung naalala nyo, nandito sila. Iwanan natin muna pansala, pansamantala si Maru. Yan, si White F is nandito siya ngayon. Dati nandun siya. So, ilalaro natin kasi ito ngayon. Itong si, yan, si Brusco, susunod na South. Yan, sa South na da, paparating ng P O F. So, dapat tapos na yung karera natin by Linggo.
Malalaman na kung sino talaga yung mag-first overall ng old bird at young bird category. So sana mga ka-birdie maganda yung maging resulta para sa atin. Kaya nagpe-prepare na tayo para dito kay Brusco para sa South. So although di naman talaga para sa South si ano si Brusco. So abangan nyo, alam ko marami nag-aabang sa ibon natin na to, na kung ano yung lipad niya dito sa loob natin. Pero sa ngayon, yan, konting pasilip muna. So sarado na natin, masyado na siya nagbubugbog. Mas masakit yung manuka kaysa kay Maru. So balik tayo kay Maru dahil siya naman talaga yung content natin. So abangan nyo yung mga ituturuan natin dito. Loobin after ng karera ni Maru. Sino nga ba yung mga magiging ibon natin na tuturuan dito? Sigurado yung mga magiging ina kayo, kapatid nito sa tatay mga ka-birdie, ano. Yan. So ayan si Maru mga ka-birdie sa mga nagtatanong. Then shoutout pala sa ka-birdie natin, yan, pa-plus ko sa screen. Yan. Kalimutan ko yung pangalan. Basta yan, voice record na lang. Di ako magsasalita. Shoutout kay
At kay Kim Taton.
Ayan, mga ka-birdie. So hanggang dito na lang. Like, share, subscribe. Ingat.